At huwag ninyong dulutan ng sama ng loob ang banal na Espiritu ng Diyos, sapagkat siya ang tatak ng Diyos sa inyo, ang katibayan na kayo'y tutubusin pagdating ng takdang araw.
Ano ang palagay niyo rito? May isang taong may dalawang anak na lalaki. Lumapit siya sa nakatatanda at sinabi, "Anak, pumunta ka ngayon sa ubasan at magtrabaho ka roon." "Ayoko po," tugon niya. Ngunit nagbago siya ng pasya at nagtrabaho sa ubasan. Lumapit din ang ama sa ikalawa at ganon din ang kanyang sinabi. At tumugon ito, "Opo." Ngunit hindi naman pumunta sa ubasan. Sino sa dalawa ang sumunod sa kalooban ng kanyang ama? Ngunit ang sinumang lumapastangan sa Espiritu Santo ay hindi mapapatawad. Ang ganyang kasalanan ay walang kapatawaran. Ngunit ang patnubay, ang Espiritu Santong isusugo ng Ama sa pangalan ko, ang siyang magtuturo sa inyo ng lahat ng bagay at magpapaalala ng lahat ng sinabi ko sa inyo.
But deep down, you didn't really get it. And now, here you are, years into your faith. And if someone pressed you to define God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit as one, could you explain it without feeling like you're lying? This is the most important doctrine in Christianity, because if we get God wrong, we get everything wrong. The cross, salvation, prayer, worship, relationship, it all starts with who God actually is. And if the Trinity is still a mystery you avoid, or a theological puzzle you never solved, then this right here is for you. Because in this video,
Pag dumaan to sa FYP mo, pwede ba kitang maging supporter?
Pagkatapos sinabi ni Jesus, "Ipapadala ko sa inyo ang banal na Espiritu mula sa Ama. Siya ang tagatulong niyo at tagapagturo ng katotohanan. Pagdating niya, magpapatotoo siya kung sino talaga ako."